Mga kapuso nating nangangailangan. Maraming salamat po. At yan ang mga balita ngayong Huwebes. Ako po si Mel Tiangco. Babalik po si Vicky Morales para sa mas malaking misyon. Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Emil Sumangil. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami twenty-four oras.
Parehas lang yan, oh.
Ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Bibe.
Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Kalek. Oo. Kalek. Oo. Kalek. Kalex. Kalex. Uy. Anong ginagawa mo? Hmm. Anong ginagawa? Hmm. Hmm, sige, kawag. Hmm, sige. Sige. Hmm. Saan pupunta si Kalex? Hmm. Saan ang lakad? Hmm. Kalex? Kalex. Hmm. Ano yan? Hit? Hit? Ba. Hit? Ano yan? Hmm. Ano yan? Anong ginagawa mo? Anong ginagawa ni Kaleklek? Kalex? Hmm. Naglalaro. Naglaro, la-, lalaro lang. Mamaya ang kapalit. Ano kapalit niyan? Hmm? Hmm? Hmm. Hala, sino buboksingin mo? Hmm. Boksingero ba ang Kuya Kalex? Hmm. Kuya Kalex? Kuya Kalex? Hello? Hello? Hmm. Ay, hatching. Ba. Ba. Aba. <laughs> Hmm.
Ito na lang natira, oh.
Diyan muna ikaw. Hmm. Laro muna ikaw, na. Mamaya na magpaantok na lang muna. Mm-hmm. Aantukin na yan maya-maya. Kuya Kalek. Kuya Kalek. <laughs> Kuya Kaleklek.
Hi!
<laughs> Kuya Kaleklek.
Hi!
<laughs> Nakikipag ano na.